umutak na pa pala pala hey, Ngayon tapos na pa and rapper na parang taba At huwag ka mag-alala Hindi anong brutal Paano ka naging rapper magsalita ka ay utal Mahal ipas ang Ang birang walang kagaya Antang to feel mo Nilala pa ka ng buhaya ni mo Buwaya. nga ako kinaya Paano mo ko na daing? E para kung tinatapa ka ng mukha mo sa sahig nang hey. nakikinig sa mga basurang kanta mo Habang ang mga kanta ko Ang sabi sa lugar ninyo Di toto ko ang 🎵 mo hindi makikasi 🎵🎵 bakla ang yung gating 🎵🎵 Parang si Ogi Diaz 🎵🎵 Nagpapakitang na ang tabacho'y nahikain 🎵 ka pa sa bahay, yo walang makain 🎵 mo Iba at ispangin 🎵🎵 Itatamu na kita, kasi matagal ka ng panin 🎵🎵 Huwag na bumalag Kasi game over na, game over na, game over na 🎵🎵 Huwag sumalag Kasi game over na, game over na, game over na 🎵🎵 kwenta mong kaalaban pero muna ipusta Dahil lahat ng iyong sinulat Dito din matutusta Ang kaya mo bang ibuga boy ay aking karulado Ibig sabihin mo At bitawan mo sa akin Ay parado Ito di pa forzado Anak ka ng uwan Kung masulat ka ng lirik Isang verse, isang buwan Sabi mo ang hangga Parang sile sa albay Oy, ang lupe, ang bangay trapper si Bay Ang mo matamlay, parang batang kumukuro Pag nagsuot ka ng bahag, boy mukha ang iguron Kahit ka bang suot ng damit na formal Pag na-stage ka na, ang mukha ang abnormal Pag ikaw kapitan ang dead barrio, pwede ako gobernador At larangan mo na pili ako din ng pirador Pag trip ko ng pinipan ko, walang awatan sa mga balatan Kung tatapakan, higilitan na kita ngayon at babalatan Huwag nang pumalag, 🎵Kasi game over na, game over na, game over na🎵 game over na sumalag🎵 🎵Kasi game over na, game over na, game, over na. Espesyal, na Ang inaalayang unang game over. espesyal ka sa akin. Hinting hindi ka panigay, Kasi inuwa Sa laro natin na to Ikaw ang aking laruan Dahil trip kong mag-alaga Nang na, kung ko'y naturoan Yung aking kukutosan Pag ako ay banas pag aking pagtitripan Tuwing ako ay gubas Paalak ang tanyong loob Nasa'ki bumangga E eh parad lang itang alipin Nahataw ko ng tiga Hindi mo to masasanggap Kasi pangaka at lampa, lampa Sa inak at kung libel, Hindi ka makatatampas Sabihin pa, mo kung kulang pa Pwede ko pang dagdagan Yung sa sampung piso sa dipdip mo nakadagan Mapilog ang katawan, maliit ang binte Sabi niya siya'y magaling, ang sagot ko hindi Kahit ikaw ay nakaporma at ako'y nakapambahay Pag sa akin boy, magbumuka kitang alalay Di pa ako tumutoto o masyadong nervyoso Pero simulan mo nang magtagaw, pag ako ay sumeryoso Nang sumalag Kasi game over na, game over na, game over na game

Game over, over, over.